Oh, huwag na huwag mong sasabihin.
Sa dinami-dami na ng natalakay nating mga banda o musical group ay isa lang ang napansin ko mga idol. Mabibilang mo sa daliri yung isang miyembro ng banda na mas nakakuha pa ng tagumpay noong magpasya maging solo recording artist. Andyan sina Michael Jackson ng Jackson five, Beyonce ng Destiny's Child, Sting ng The Police, Phil Collins ng Genesis at iba pa. Tapos syempre ay may paborito rin ang maraming Pinoy sa O P M na ganito, si Kitchie Nadal, ang nagbigay sa atin ng mga kantang Huwag na Huwag Mong Sasabihin,
Oh, huwag na huwag I don't understand.
Same Ground,
It's why I'm feeling so bad.
Bulong,
Kaibigan ko.
at napakarami pang iba. Marinig mo pa lang ang kaunting parte ng mga kanta na yan ay siguradong maaalala mo na agad ang mga panahong pantay lang ang tingin ng maraming Pinoy sa O P M at sa musika ng mga banyaga. Noong matapos kasi ang ganitong era noong nineties sa pangunguna ng mga bandang Eraserheads, Parokya ni Edgar at iba pa ay nagkaroon pa ng pagkakataong makabalik muli ang O P M noong early two thousands. Nakasabayan nga ng kasikatan ng mga bandang Sponge Cola, Cueshe, Sixcycle Mind at iba pa ay andun nga din ang isang Kitchie Nadal. Pero hindi lang ang kanyang magagandang kanta ang hahangaan mo sa kanya dahil ang kanyang mga desisyon sa buhay ay magbibigay din sa iyo ng aral at inspirasyon. Dahil kahit kailan mga idol, gaano mang kasikatan at tagumpay ang kanyang nasa harapan ay hindi nito kinakalimutan kailanman kung ano ang mga dapat iprioridad at mas importante sa kanya. Handa nitong talikuran ang lahat para sa kanyang pamilya. Halika at ating pag-usapan ang kwento ng nag-iisang Kitchie Nadal. Paano nga ba siya nagsimula at bakit bigla siyang nawala? Kamusta na nga ba siya ngayon? Pag-usapan natin lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kita mag-subscribe at i-like na rin ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol. Ipinanganak si Ana Katrina Dumilo Nadal o mas kilala natin bilang Kitchie Nadal sa lungsod ng Maynila noong September sixteen, nineteen eighty. Bata pa lang ay exposed na ito sa musika dahil mismong kanyang ina na isang classical pianist ang kanyang naging pinakauna at pinakamalaking impluwensya. Bukod sa pagtugtog ay hindi na rin nagtagal at natuto na rin itong magsulat ng kanyang mga sariling kanta na sobrang suportado naman ng kanyang pamilya. Pang-apat sa limang magkakapatid si Kitchie, pero ito lang ang mayroong sariling kwarto. Binigyan talaga siya ng tahimik na lugar para makapag-focus siya sa pagsusulat tuwing nasa bahay siya. Hindi nagtagal sa edad na labing walong taong gulang ay naging parte ito ng bandang binuo ng dating bassist ng Hungry Young Poets na si Richie Frango. Si Kitchie Nadal ang naging pinakaunang bokalista ng Mojofly.
Gamit ang mga isinulat na kanta ni Richie, husay ng banda at ganda ng boses ni Kitchie Nadal ay nakatikim nga agad ang Mojofly ng katamtamang success sa kanilang mga album na Birthday noong nineteen ninety-nine at A Million Stories noong two thousand two. Pero yun nga lang, dahil nga sa walang pahingang mga projects at mga gig ay dumating din ang pagkakataon na naging mahirap din kay Kitchie na maisingit ang kanyang pag-aaral. Mahal niya mga idol ang musika, pero mas prioridad ni Kitchie noong panahon na yon ang makatapos sa pag-aaral. At siguro nga, bukod sa komplikadong mga schedules, ay isa pa siguro sa malaking dahilan ng pagkakaroon ng lakas ng loob ni Kitchie Nadal na umalis sa banda ay ang umaapaw talaga nitong kakayahan na maging isang sikat na solo recording artist sa dami na ng naisulat niyang mga kanta at husay sa pagtugtog ng gitara ay siguradong lahat ay sasang-ayon na yun na talaga ang magandang desisyon para sa kanya. Magagawa niyang ipagpatuloy ang pagmamahal at pasyon niya sa musika habang hawak pa rin niya ang oras para sa kanyang pag-aaral. At dahil nga doon mga idol, kasabay ng unti-unting pagganda ng kanyang karera sa musika ay natapos din ni Kitchie Nadal ang double degree na major in Education at Psychology sa De La Salle University sa Maynila. Noong late two thousand three ay nakapirma si Kitchie Nadal sa Warner Music Philippines. Nakasama niya dito sina Nina, Christian Bautista at Paulo Santos. Dito niya na-release noong October two thousand four ang kanyang debut at self-titled album na Kitchie Nadal na nagsimula sa number four pero unti-unti itong umakyat sa number one ng Philippine Top ten Album Chart at bumenta ng mahigit sa dalawang daang libong kopya. Na-certified ito bilang seven times platinum ng Philippine Association of the Record Industry. Sa tulong yan ng mga singles na Run, Bulong, Same Ground, Fire at ang naging most played O P M single ng two thousand four sa Pilipinas na Wag na Wag Mong Sasabihin, na mas sumikat palalo dahil ginamit ito ng A B S C B N sa kanilang napakalakas noon na Korean T V series na Lovers in Paris,
Maiwan ko na kayo ah. Okay.
Dito ka lang.
na sobrang tinangkilik din ng napakaraming Pilipino. Kung kaya naman sa isang iglap ay napabilang na si Kitchie Nadal sa mga pinakasikat na music artist ng era na yon. Ang problema lang mga idol, sa sobrang dami ng dumating na projects at tours sa loob at labas ng Pilipinas ay natagalan nga si Kitchie Nadal sa paglalabas ng follow-up album. Pero maririnig na natin nung panahon na yon ang naproduce niyang single ng McDonald's na Love Ko To at mga nilikha niyang kanta para sa mga teleserye ng G M A seven na I Love New York na ginamit ang kantang Makulay na Buhay at Mahika na ginawan niya ng kanta na may parehas na pangalan.
Sinundan din yon ng teleserye ng A B S C B N na Ronin na ginamit naman ang kanyang kanta na Iniibig Kita.
Iniibig, iniibig kita.
Naisipan niyang pagsamasamahin ang mga awiting ito at inirelease ni Kitchie Nadal bilang isang extended play album na Drama Queen T V E P noong two thousand seven na nasundan na din ng kanyang pangalawang studio album na Love Letter noong March two thousand eight na naglalaman ng labing pitong original tracks na karamihan ay inspired sa kanyang nababasa sa Biblia. Kabilang din dito ang awiting Highway
You are the
na ginamit sa commercial ng Caltex with Techron. Matatanda ang makikita din si Kitchie Nadal mga idol na nag-iisang Pilipinang kasama sa pang-international na commercial ng naturang kumpanya na kanilang ginawa sa Afrika. Bukod sa mga tagumpay at magandang mga bagay ay nagkaroon din naman si Kitchie Nadal ng hindi magandang karanasan tulad ng pasukin siya sa loob ng kanyang bahay ng lalaking napagkamala ng kanilang kasambahay na miyembro ng kanyang banda. Pero isa pala itong masugid na tagahanga na wala sa sariling katinuan. Naranasan din itong madaplisan sa mukha ng tsinelas na ibinato ng mga fans sa sobrang pagsasaya ng mga ito sa isa niyang konsyerto. Kaya mahigpit na ipinatupad ni Kitchie Nadal ang pagtigil sa pagtugtog kapag nauulit ang ganong pangyayari dahil ayaw nitong may masaktan sa kanyang pagtatanghal. Ang mga kanta ni Kitchie Nadal mga idol ay isinulat mula sa kanyang mga sariling experience na sinamahan pa ng pangmasang tunog. Kaya naman ay hindi na nakapagtataka na madami talaga ang nakaka-relate sa mga ito. Nakasama din si Kitchie Nadal sa iba't ibang compilation at tribute albums tulad ng All-Star Christmas Collection ng Warner Music Philippines noong two thousand four, The M T G Album Tayo Tayo rin sa two thousand fifteen ng U N Philippines noong two thousand five, Ultra Electromagnetic Jam, The Music of Eraserheads noong taon din ng two thousand five, Kami Na Po Muna na tribute naman sa Apo noong two thousand six at marami pang iba. Dumagdag pa sa palamuti ng kanyang matagumpay na karera ang napakaraming mga awards na kanyang natanggap mula sa mga pinakamalaking awarding body sa Pilipinas. Pagpapatunay na isa si Kitchie Nadal sa mga pinakamaningning na music artist ng ating bansa. Na-release ni Kitchie Nadal ang kanyang pinakahuling studio album na Malaya noong two thousand thirteen na sinundan na ng pag-focus nito sa mga projects, tours at mga kawanggawa. Nag-volunteer ito noong kasagsagan ng Bagyong Yolanda kung saan niya nakilala at nakamabutihang loob ang isang Spanish journalist na si Carlos Lopez. At matapos nga ang mahigit isang taong relasyon ay nauwi ito sa isang napakasimpleng kasalan noong February twenty-six, two thousand fifteen na idinaos sa Tagaytay. At dahil rock and roll bride ang ating idol ay bumili lang ito ng ready-to-wear na wedding gown na nagkakahalaga lang ng seven hundred ninety-nine pesos at siya na din mismo ang nag-make up sa kanyang sarili. Naging usap-usapan ito sa social media. Marami ang tumawa at nagtaas ng kilay, pero mas marami pa rin ang humanga at pumuri sa kasimplihan at kawalang arte nito.
Pinatunayan naman ng mag-asawa na wala sa presyo ng gown ang basihan ng maayos na pagsasama dahil hanggang ngayon ay masaya pa rin namumuhay ng simple ang mga ito kasama ang dalawang anak sa Madrid. Oo mga idol, tinalikuran ni Kitchie Nadal ang matinding kasikatan sa Pilipinas dahil gusto nito makapag-focus sa kanyang pamilya. Pero syempre katulad ng una, eh hindi naman ito inaalis ang kanyang passion sa musika. Tumigil man siya maglabas ng albums ay patuloy naman itong nagbabahagi ng kanyang musika sa kanyang mga tagahanga, sa social media man, sa maliliit na venue o sa paminsan-minsang isinasagawa nitong pagtutur o pagkukonsyerto. Nakasama ito sa konsyertong Tanaw noong two thousand twenty-two, nakasama ang mga kaibigan at kapwa babaeng rakista na sina Barbie Almalbis, Aya De Leon at iba pa. At ngayon nga parating na June two, two thousand twenty-four ay muling makakasama ni Kitchie Nadal ang mga kaibigang rakista na magiging bisita niya sa kanyang gaganaping konsyerto bilang pagdiriwang ng kanyang ikadalawamput limang taong anibersaryo sa music industry na gaganapin sa Cubao, Quezon City. Ang kwento ng buhay at karera ni Kitchie Nadal ay isang patunay na hindi lang kasikatan ang sukatan ng tunay na ligaya dahil sa huli ay wala pa ring masasarap sa piling ng buo, masaya at matatag na pamilya. Ipinakita niyang pwede ka magtagumpay sa iyong pasyon o sa kahit anong karera na gusto mong tahakin nang hindi mo kailangang isakripisyo ang iyong edukasyon, pamilya at lalong-lalo na ang pananampalataya sa Diyos na lumikha.